Walang patid ang paghahatid ng tulong ng Department of Social Welfare and Development sa mga nasalanta ng dumaang sakuna. Gayon din ang pagbibigay serbisyo sa mga Pilipinong nasa marginalized sector. Ang detalye ihatid ni Faith Santiago.
Patuloy ang pagpapaabot ng DSWD Field Office 8 sa mga pamilyang naapektuhan ng pananalanta ng Bagyong Tino sa Eastern Visayas. Dito 36 na family food boxes, 75 non-food items at karagdagang tulong para sa mga nasiraan ng bahay ang inihatid ng ahensya. Sa pamamagitan din ng Assistance to Individuals in Crisis Situations o AICS ay nagbigay ang DSWD ng cash assistance bilang bahagi ng patuloy ng kanilang response efforts. 19 na pamilya naman mula sa Barangay Hubay at Barangay Santa Cruz sa Liloan ang nakatanggap ng hygiene kits mula sa DSWD Field Office 7 bilang pagprotekta sa mga pamilyang apektado ng Bagyong Tino mula sa mga nagbabantang sakit. Tiniyak din nilang sapat ang makakain ng mga pamilyang lumikas sa pamamagitan ng mobile kitchen nito na naghanda ng breakfast meals na ampalaya na may itlog para sa 350 internally displaced persons o IDPs na nasa San Fernando El Rey Parish Church sa Liloan, Cebu. Habang tuna with eggs na breakfast meals naman ang natanggap ng 720 IDPs sa Talisay Sports Academy mula sa DSWD Field Office 10. Patuloy ang pagtutulungan ng mga field offices upang tugunan ang pangangailangang pagkain sa mga pamilyang na-displace ng bagyo bilang parte ng pagpapaigting ng disaster response operations ng ahensya. Samantala, patuloy din ang pagbibigay serbisyo sa iba pang mga mamamayang Pilipino sa naganap na pag-enroll ng additional 300,000 household beneficiaries sa Walang Gutom Program na isang anti-poverty initiative ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ani ni DSWD Innovation and Program Development Group Undersecretary Edo Punay na ito ang magkukumpleto sa 600,000 target households ngayong taon. Ang naturang expansion ay naisabisa sa pamamagitan ng suporta ng release of funds ng Asian Development Bank Loan Agreement na parte ng Reducing Food Insecurity and Undernutrition with Electronic Vouchers o Refuel Project. Binigyang diin ni Undersecretary Punay ang magandang kinalalabasan ng Walang Gutom Program o WGP ayon sa SWS survey na sinasabing nabawasan ng 7.2% ang incidence of hunger sa WGP beneficiaries sa loob ng 6 months mula Oktubre ng 2024 hanggang Marso ngayong taon. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Faith Santiago, Congress News.